Yung kan namin dito, nung nagkuha na ako dito, kumukuha kami ng ganito, kugon. Pangtali sa mga punla. Yung brother ko, tutulungan ko, kawawa naman siya.
Una, eh, siyempre.
<laughs> Oh. Yan. Ito, oh. Kugon ang tawag dito, pwedeng pang bubong sa, sa kubo. Ayan, ang kinukuha namin dito, basta taniman na, eh, kumukuha kami ng ganito. Ang tali.
Oh.
Hindi ba nila binabawal yata? Dito.
Hindi. Oh, yan. Suliti, sulitin ang bakasyon ng Isabela.
Yeah.
Yeah. Mahirap pero masaya. Yan.
Mm.
Ah, basta
<clears throat> Yun oh.
nung kabatitan eh, no ka.
Asukalan.
Kano ma
Oh, ayan yung magama oh. Oh, kumukuha sila ng kugon. Ayan naman si father.
nurnur no ma.
Naglilimas na ng isda na iuwi sa bahay. Ayun.
Ah, basta nung lepas kata dulak begini makalalaw pang may sarap kat niya kay kita mata pa.
Oh. Yan naman yung dalawa. Oh, kumukuha sila ng kugon. Pantali ng punla.
Yan. Tuloy pa rin ang buhay. Tiis-tiis lamang.
Dalag, ang laki. Yan, manghuli na ako ng isda. Punta na ako doon.